Bati ko sa lahat. Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan sa iyo, GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung gusto mo, maaari mo itong i-pause. Iminumungkahi naming isaalang-alang ang lahat ng mga parameter ng korporasyon ng mas maingat. Ihahambing namin sa iyo ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng korporasyon. Ingevity Corp, ticker, NAA. Ang pagsusuri ay batay sa kasalukuyang data mula noong Hulyo 7, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Organisasyon Ingevity Corporation na bibilang sa subkategory Chemistry, 75 kumpanya ang kasangkot sa paghahambing. Makikita natin ang order table sa dulo ng video. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay minus 7 sa 1 0 puntos. Average na marka para sa subkategory, 1.7 puntos. Malawak ang pagtingin sa loob ng merkado sa amin sa kabuuan. Nakikita natin na ang average na resulta para sa buong US stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa isang minus na rating, 7 puntos para sa kumpanya Ingevity Corporation. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Ingevity Corp at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over 12 months ang shares Ingevity Corp nagpakita ng dynamics na 1.0 9%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na 1.7%. Market capitalization ng kumpanya Ingevity Corporation nagkakahalaga ng US dollars 1.71 bilyon. Ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 605 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollar 0.23 bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay 242 bilyong dolyar. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Ingevity Corporation sa subkategory sa kaso ng pagtatasa ng capitalization ng stock market ay 0.282%. Ang halaga ng libro ay 0.096%. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga utang ng kumpanya ay umaabot sa US dollars 1.433 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa pagbook ng capitalization ay bumubuo ng 615% ng kapital ng kumpanya. Rating ng utang ng kumpanya, napakasama, minus 2 puntos. Ang stock price to profit ratio ng kumpanya ay 0. Ang average sa subkategory ay 71.2.
Pagsusuri ng market value to profit ratio kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$354 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$180 milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 1.3. Ang average para sa subkategory ay 1.7. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$1,350 milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang margin ng benta ay minus 26.2% na may average para sa subkategory na 2.4%. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga tauhan sa subkategory ay 0.278%. Ito ay 1% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng organisasyon ay $1,066,000. Habang sa subkategory ay mayroong $1,050,000. Pagsusuri ng dami ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang tubo sa bawat empleyado ay minus 221.1 libong dolyar. Ang average para sa subkategory ay US$14.7 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang dami ng benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$844,000. Sa subkategory mayroong $622,000. Pagsusuri ng bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang maikling posisyon ay 3.4% kumpara sa average na subkategory na 2.9%.
Tagapagpahiwatig REH 14 na nagpapakita ng antas na 70% para sa kumpanya Ingevity Corp. Sa subkategory, ang antas na ito ay 62%. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 46.75. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 51.74. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ngayong panahon ng impormasyon sa pagsusuri at sistema ng Sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng mga securities Ingevity Corp. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Buksan ang kalakalan para sa pagbebenta sa presyong US dollars 46.76 bawat bahagi. Ang deal ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mababang halaga. Ang pagtatasa ng kumpanya ay isinagawa batay sa mga pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 32.16. Ang stop loss ay nakatakda sa 61.36. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong isinara ang order batay sa mga resulta ng exchange trading noong Agosto 06, 2025. O sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, ICS, magiging pangunahing buy order. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel na ito. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang pangalawang order ay sarado sa huling presyo. Maraming salamat sa madla sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets.